Ayan, so what's up mga kainsan? Para palakasin pala itong kuryente ng XRM ay kailangan lang natin magpalit ng CDI tsaka racing coil, then spark plug. So yun lang naman ang pinalitan ko mga kainsan, at gumanda naman ang performance ng aking motor at higit sa lahat, lumakas ang kanyang kuryente. So bali matagal ko na rin hindi na bubuksan itong motor ko dahil hindi naman siya nagpapalya or hindi naman siya tumitirik. Maganda naman ang kanyang performance kaya ilang taon ko na rin itong ginagamit. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga brand na ginamit ko na nag-upgrade dito sa ating motor. So i-sound check ko muna para marinig nyo. So ayan. At papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinalitan ko. So umpisan natin sa racing coil. Ayan. So ang brand pala nito ay ayan, CDI type Racing Monkey. So ayan mga kainsan, ang brand niya ay Racing Monkey. So kita nyo naman kung gaano ko na siya katagal ginagamit at napakalakas ng kanyang kuryente. Plug and play lang to mga kainsan, at hindi nyo na kailangan mag lagay-lagay ng kung anong-anong wire dyan. Plug and play lang to. Basta pang XRM or pang Honda Wave 125 ang kunin nyo. Ayan mga kainsan, so yan, nakikita nyo naman, hindi siya bagong kabit, kundi matagal ko na siyang ginagamit. So try natin siya. So ganyan yung spark niya mga kainsan, kung nakikita nyo. So ang lakas. So anong masasabi nyo dun mga kainsan? So sobrang lakas nga talaga ng kuryente nito. Ayan, so pumunta naman tayo dito sa spark plug natin. And ito yung tinatawag na iridium. Ayan, iridium power.
So hindi ko pa na <laughs> babaklas to mga kainsan, hindi pa ako nagre-refresh. Tignan natin kung paano yung sunog ng ating spark plug. So ito na yung sunog ng ating spark plug mga kainsan. Ayan. Tingin ko goods naman siya. Ayan, so nag-focus na. Maganda yung burning niya. So kailangan ko ng pamunas. Ayan, so punasan ko lang ng konti dahil wala namang sira itong spark plug natin. Ito yung masasabing modified spark plug mga kainsan. So kung makikita nyo, dapat ang spark plug ay ganito. So may extra ako dito. Ganito dapat ang spark plug mga kainsan, kung nakikita nyo to. Dito ba? So ganyan ang normal na spark plug. Ang ginawa ko dito, minodified ko. Pinutol ko siya dito sa medyo bandang bandang side niya para maganda yung spark niya. Ganun lang mga kainsan. At sariling pan ko lang to, na sariling gawa, dahil nakita ko siya sa YouTube, kaya ginaya ko. Maganda naman mga kainsan. So para yung kuryente direct na siya na nag-i-spark dito sa gitna ng ating spark plug. So nag-start tayo sa Racing Monkey na coil, then iridium na spark plug. Ang last ay papakita ko sa inyo yung aking Racing CDI, kung ano yung gamit kong CDI mga kainsan. So itong CDI na to ay walang limit at higit sa lahat, quality din. Matagal, matagal ko na siyang ginagamit, halos 2 taon mahigit ko na siyang ginagamit, or 2.5 kamo. Bali, nakuha ko tong CDI na to sa aking kaibigan dahil in-sponsor niya sa akin, hanggang ngayon buhay pa. Ayan, tamang, tamang higpit lang mga kainsan. Mamaya na natin balik yung cover niya. Punta tayo sa kabila. So, ito naman papakita ko sa inyo mga kainsan yung CDI. So, fast forward na lang natin.
Ayan. So, ang gamit nating Racing CDI ay Showar Racing CDI. Ayan mga kainsan. So, kita nyo naman kung ilang taon ko na siyang ginagamit. So, ayan. So, ito nga pala yung CDI natin mga kainsan. Kita nyo naman. Tagal na siya. Showar Racing CDI. So, ito yung nag 13K views sa akin sa YouTube. So, kita nyo naman kung gaano kaganda itong performance nito. So, easy to install, plug and play din lang to mga kainsan. And pinapataas niya ang HP power ng ating motor. Then RPM, walang limit. So, kung makikita nyo, plug and play lang siya. Ayan. So, 4 pin nga pala to mga kainsan. Makikita nyo, 4 pin siya. At ang tatak niya ay Showar Racing CDI. And ilang years ko na siyang ginagamit, kaya marami na ring bumili nito at napakaganda ng performance ng kanilang motor. So kung gusto niyo mag-upgrade ng CDI, pwedeng pwede ito, murang-mura. Ayan. So pag inopen ko yung aking ignition, ayan, makikita nyo, blue ulit. So open ko, ayun, magba-blue. Makikita nyo, tapos magre-red siya. Ayan. So sign na gumagana itong ano natin, itong CDI natin. Kita nyo naman mga kainsan, galit na galit. So patayin ko na. Ayan lang mga kainsan. So yun lang mga basic upgrade dito sa aking motor. At kung makikita nyo, ang ganda ng performance. At masasabi ko talagang walang limit. So kung balak nyo mag-upgrade mga kainsan, at kahit itong tatlo lang na major parts ng ating motor ang palitan nyo. CDI, then itong ignition coil. Makikita nyo, ayan mga kainsan, Racing Monkey. Man lang to, mura lang to. Tapos yung spark plug natin, palit kayo ng iridium or kahit anong spark plug na magandang klase. So yun lang mga kainsan, salamat sa panonood at sana magustuhan nyo ang aking video.